Masama po ba ang pamahiin? Kasi po sabi nila na wala naman pong mawawala, na hindi naman po masama o hindi naman po ako, eh, hindi naman po masama o walang mawawala sa akin kung maniniwala ako sa pamahiin. Kasalanan po ba ito sa Diyos?
Ah, alam mo kapatid, hindi totoong walang mawawala. Ang mawawala sa'yo yung pinakamahalagang bagay. Pagka naniwala ka sa pamahiin, ang mawawala sa'yo yung pinakamahalaga sa lahat.
Alin po yun, Brother? Alin po yun?
Ang Diyos. Lalayasan ka ng Diyos dahil hindi ka sa Kanya naniniwala at sa pamahiin ka naniniwala eh.
<laughs>
O, hindi ba? Pakinggan mo sa Deuteronomio 18:10.
Huwag makakasumpong sa iyo ng sino mang nagpaparaan sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae, o nanghuhula, o nagmamasid ng mga pamahiin, sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumal-dumal sa Panginoon.
Pagka pala nagmamasid ka ng pamahiin, karumal-dumal ka sa Diyos. Yung mga superstition na yan. Karumal-dumal sa Diyos yan, paniwala dyan. Eh, sasabihin mo, walang mawawala sa'yo. Kung maniwala ka, nako, yung pinakamahalaga mawawala, lalayasan ka ng Diyos. Eh, karumal-dumal sa Kanya yan eh. Di ba? Yun ang sagot dyan, kapatid. Kung may Biblia ka dyan, basahin mo yung 18:10 ng Deuteronomio hanggang 12. That is Deuteronomy chapter 18 verses 10 to 12. Yan ang nagsasabing ang pamahiin karumal-dumal sa Diyos. Eh pagka yan ang pinaniniwalaan mo lagi, pinaniniwalaan mo, sasabihin sa'yo, walang mawawala. Eh, mawawala na sa'yo kaligtasan mo. Mawawala na sa'yo ang Diyos. Kahit karumal-dumal yung ginagawa mo, lalayasan ka.